Good day guys. So ang topic natin today is itong bearing ng front mags ng mga scooter or motor ninyo. So para ma-check nyo kung okay pa or hindi na, i-alog, alog-alogin nyo lang yung ano, gulong ng motor habang nakaangat. So dito, makikita nyo pagka binaklas nyo, ayan o, tanggalin nyo lang yung dust seal tapos alog-alogin nyo yung bearing. Kita nyo may galaw. Ito naman kabila, hindi masyadong gumagalaw or actually wala naman siyang galaw. So, may, goods pa yan, medyo okay-okay pa. Pero papalitan na rin natin parehas para sabay na, kumbaga bago parehas yung mga bearing natin. So, ang mga symptoms na sira yan is parang may alog or pagka pumepreno ka, parang gumagalaw yung manibela. Tapos pagka diretso ka naman, parang lumiliko mag-isa. So ayan, natanggalan natin yung isang bearing. As you can see, kinalawang na kasi yung loob. So pag kinalawang kasi, doon nagsisimula yung pagkasira niya. Kaya bumibigay na yung mga bulitas and um, lumuluwag siya or minsan nag, ano na i-stuck yan. Pagka ganun, eh, hindi na smooth yung ikot ng gulong, tsaka nagwiwiggle na. Ayan o, puro kalawang. So yan, kabilaan natin tinanggal. Um, kinalawang na talaga siya sa loob. So pwede nyong pukpukin or pwedeng ano, kung may tool kayo, yung tulad ng gamit ko, pantanggal, okay yun. Tapos palitan nyo lang ng bagong ano, bearing kabilaan. Tapos yung dust seal na stock, yun lang yung gamitin nyo. So gamitin nyo lang ng cleaner para mawala yung kalawang. Tapos yung paglalagyan ng bearing, linisin nyo. So yun lang. Okay. Ganun lang magpalit ng bearing. Sige. Thanks guys.